Hello! Good morning mga lalabs! Yan, dito ulit ako sa kusina. Yan. Nag-aabang ako ng niluluto kong itlog. Ayan, oh. <laughs> Yan, tama-tama, ano, rinig nyo. Ayan. Yan, nagluto ako ng itlog. Kasi ito ang aking breakfast. Ay, nako. Ang mahal ng itlog ngayon at saka kulang sa supply. Oo. Lately, kulang sa supply ang itlog ngayon sa ano, sa amin. Lalo na ngayon mag ano, mag Holy Week. Daming magbe-bake. <laughs> Nagbe-bake kasi yung mga tao dito. Kaya, ayan, pahi- pahirapan ng ano, <laughs> ng supply. Mabuti nga may nabili ako kahapon. Kasi mayroon namang ano, pahirapan ng itlog sa pag ano, bili sa tindahan. <laughs> Kulang ng supply. Minsan na ganun, kulang ba? Ayan, o, oh, diba? Ito ng aking itlog na nilaga. Ayan. So, ano na, magtitimpla na tayo ng kape at saka, yung kape ko naman kasi ano lang, instant. Instant, ayan. Ayaw ko na nang mag, ano pa, mag, um, yung normal way ba? <laughs> At least instant way. <laughs> Pabilisan. Yan. Kaya, yun. So, yan lang. Itong ating magiging breakfast sa ngayon. Nilagang itlog at saka, ay na, siguro tinapay, diba? Tinapay, meron ba? Yan. Ah, tama, tinapay. So, yan ang ating kakainin. Ano pa bang mayroon tayo ngayon? Wala nang laman. Hindi ako na malengke. Ayan, basta importante merong ito, itlog. Itong aking ano yun? Itlog, itlog, itlog lang ang ating kakainin. So, ayan na. At ako'y, ano ko na to eh, tawag dyan, lagyan ng water, diba? Para, ah, uh, oof, mabilis ang pag, ano. Ayan, nilagyan natin ng water. O, diba? Para makaupo na tayo at kumain. So, kayo, anong ano nyo dyan? Anong agahan nyo or hapunan o ano man oras sa inyo dyan, anong kinakain nyo? Sana lahat ay nasa maayos. Yan. Mm, yan na. Ito ng itlog. It, itlog for me is life. Kasi, hinahanap ng aking body ang aking pang-protein. Kahit hindi na ako naka-workout lately ng mag-isang buwan na rin dahil nga sa ano, Hindi pa tayo ganun kagaling. Ayan o. Oh. Binalatan ko na. <laughs> Binalatan ko na. O, diba? Hmm. Ano yung buhay? Tahimik. Walang magulo. Walang marites din. Walang marites dito. Hindi mo rin mahahanap. <laughs> Hindi mo rin mahahanap yung marites dito. Ewan ko bakit sa atin ang dami. <laughs> May marites na, may si Marisol, may sino pa ba yun? Ayan, dito wala oh. Kung di ka magtatawag dun, mga musta, wala. Tahimik ang buhay namin, kaya napakasarap matulog na walang gulo. <laughs> Gulo. Yan. Mm. Tapos ng aking itlog. So, ayan. Magkape-kape na tayo. Magkape-kape. Pero ang aking tubig hindi pa ready. Pero ang kape nandyan na. Tsungangot kasi. Tsungangot kasi ako minsan. Nakakalimutin. Ayan. Mm. So, antay tayo ng mainit na tubig at saka kakainin na natin itong dalawang itlog. Yan ang breakfast. Ay, may tinapay pa pala. Yan. Lahat dito, ano na eh. <laughs> Painit ng tubig, bilis lang. Yan. Mm, ano na. Hindi pa rin ako nakapag, ano, vlog ng Ilonggo, no? Sige lang sa sunod. Ma-practice ko, anay jutay. <laughs> Practice na ni jutay kay basi kung mahulog ko sa kanal. Ah. Mm, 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 mm. <laughs> Kilang pala, hulat-lat lang kamo kay mga Ilonggo the next time. Eh, shout out na mga friendship ng mga Ilonggo din. Subong ano lang tani, mantiner Tagalog. <laughs> Ayan na, ready na. Oh, ayan na, magkape na. Magkape, magkape, magkape ang init ng water, of course. Ayan. Tapos, para daw masarap yung kape, dapat haluin siya. Haluin ng matagal. Maniwala ba kayo dyan? Para daw masarap yung kape, kailangan haluin. Halo na may pagmamahal. Lalong sasarap ang kape. Kahit mainit. At kaya kahit mainit ang kape, masarap pa rin. Ayan. Ilang halo ba dapat yan? <laughs> Oh, di ba? Oh, ganun daw yun. Oh, tara na. Ready na tayo sa ating breakfast. Punta na tayo dun sa table natin. Ayan na ating kape.
Dito tayo sa favorite place ko, kusina. Dito ako nagva-vlog lagi or nagwawalwal. <laughs> Unless na naka-live stream ako sa kabila dahil doon ako sa salas. Yun. So, ayan na. Dito na ako, nakapwesto. Kayo pumwesto na rin dyan para makakain na tayo, ha? Ayan. Nakapwesto na tayo. Inumin na natin tong mainit na, ka na kape. Na coffee. Huh? Mmm. Yummy. Sarap ng kape. Kasi maaga dito. Ano oras? <laughs> Ano oras? ten fifteen ng hapon, ng ano, ng umaga. So, yan. Halina kayo, kape tayo at mag-itlog. Ayan. So, sa sunod ulit guys. Usap-usap ulit tayo. Mag-vlog ako araw-araw habang nasa bahay pa ako. Ayan. So, mula dito, have a great day. Bye-bye!